Okay, sir, unahin natin yung right turn, ha. Um, so ito, intersections, na tawag, na, uh, tawag sa atin sa Pinas, kanto, di ba? Uh, dito, intersections. So, meron tayong dalawang klaseng intersections. Ito yung um, controlled tsaka uncontrolled. Yung controlled, yun yung may stop sign ka. Okay? Yung uncontrolled naman, yung uncontrolled naman, yun yung wala kang stop sign.
Control. Mhm.
Ibig sabihin, right of way mo siya. Ikaw yung, uh, uh, ikaw yung dapat umalis. So, hindi ka dapat maghuminto. Okay? So, unahin natin itong uh, may stop sign. So, dito may dalawang klaseng stop sign. Yung regular stop sign, kita mo lang siya stop. Wala siya nakasulat sa baba. Yung isa naman, four-way stop. Or minsan, pinalitan nila yung wordings, ginagawa nila all-way. So, para di ka malito, yung all-way, tsaka four-way stop, three-way stop, pare-pares lang yan. Uh, ang rules niyan, lahat ng intersections, lahat ng kanto, meron siyang stop sign. Okay? So, lahat yan mag-i-stop. Ang rules dito, kung sino yung unang huminto, sino yung unang naka-full stop, siya yung aalis. Okay? So, unahin natin itong regular, regular na stop sign o tinatawag na two-way stop. Dahil tinawag na two-way stop, dalawa yung may stop sign. Itong nasa harap mo, tsaka yung nasa kabila, opposite. Tapos, ang may right of way niyan, itong mag sa left side, tsaka itong sa right side mo. Okay? So, unahin muna natin yung right, kung paano mag-right. So, ito yung stop line mo. Okay, okay, ito yung tinatawag nila stopping positions.
Yeah.
So, merong apat na klase ng stopping positions. Ito yung common. Okay, so ito yung iba pa. Ito yung tatlo. Okay. So, ito yung common. If there's a stop line, stop just before the line. Tapos ito naman is crosswalk. Kapag may crosswalk, stop before the crosswalk. Kapag wala naman siyang crosswalk, wala siyang stop line, um, isipin mo na lang may crosswalk yan.
Mhm.
Uh, kung may sidewalk siya sa gilid.
Okey.
Okay? Tapos kung wala naman siyang sidewalk, wala ring crosswalk, walang stop line, so pass mo lang tong stop sign. Okay? Medyo nakaangat tayo ng konti. Kasi kung may tatawid dyan na uh, pedestrian, nandito sila sa gilid. Wala sila sa damo. Okay? So dito, dito yung maglalakad sa gilid.
Hmm, yeah.
Kaya dapat naka-forward tayo. Okay? So yan muna ang hanapin mo kung saan ka mag-i-stop. Wala ka muna ibang titingnan. Hindi ka muna mag-i-scan kung may car ba na parating, may pedestrian ba. Yun muna ang hanapin mo. Kasi kapag nag, habang umaandar ka, kapag, tapos sinabayan mo ng pag-scan, ang tendency, pag nakita mong clear, nag-slow down ka lang, tapos papasok ka na.
Dire-diretso na.
Ah, di ba sa Pinas ganun? Uh, pag nakita mong off clear na, dire-diretso na tayo. So dito ang rules, kailangan mong huminto. Kahit walang pedestrian dyan, kahit walang car, kailangan pa rin huminto. Okay? So once nahanap mo na yung stop sign natin, so ang next na gagawin mo, i-determine mo gaano ba kalaki yung stop sign, gaano ba kalapad, kasya ba dalawang car. Okay? Kung hindi kasya, pwede ka sa gitna. Ngayon, kung tingin mo kasya dalawang car, kung mag-right ka, dapat nasa right side ka. Kapag mag-left ka or mag-straight, nasa left side ka dapat. Okay? So once na nalaman mo na kung malapad ba siya or maikli, O, kunin mo na. So, ngayon ito medyo maliit siya. So, gitna lang muna tayo. First stop. So, una mong ini-scan dyan, pedestrian lang muna kung may natawid. So, left, right, tapos shoulder check. Shoulder check, saan ba tayo natin sa shoulder check? Yun yung passenger side natin sa kanan, yung salamin dito. Itong likod na to. Ito.
Okay.
Diyan ka titingin kung may tao ba dyan, bike. Usually tinitingnan natin dyan kung may bike or may pedestrian pang best possible na tawid dito. Okay? Uh, sa left naman, yun lang, opposite sa kabila. Then next, from the first line, kung kaya mo nang makita yung car, after mo mag-shoulder check, pwede ka nang umalis. Kung clear ha, o kaya malayo.
Kung clear.
Ngayon, kung sa first line hindi mo siya makita, so ang gagawin mo, magpa-forward ka. Pero ang forward mo, hindi pa, hindi pa straight. Ang forward mo, pa kanan. Okay? Sinusundan mo tong curve. Kasi pag ginawa mo pa straight, pag nag-turn ka, possible na mag-wide turn ka. Possible na ma-hit mo tong gitna. Yeah. Uh, possible din na hindi mo pa siya nakikita, pero yung car mo nakaharang na. Dahil pa straight ka. Pero kung naka-angle ka, nakikita mo siyang malaki, at the same time, safe pa rin yung car mo na hindi siya mai-hit. So, uh, usually nagka-crawl ka lang yan. Usually binibitawan ko lang yung brake ko dahan-dahan. Walang gas, wala akong gas na ina-apply. Tapos sinisilip ko siya dito. Once na ma-clear ko na oh, malayo o kaya walang car, hindi na ako mag-i-stop. Continuous na siya. Okay? Kasi nagawa ko na yung shoulder check ko eh.
Mhm.
Yeah. So, ngayon kung may car, kailangan mag-stop.
Yeah.
Okay? Once nag-stop ka, at alam mong yung car after nung first car, makakapasok ka na. So, bago pa naman po siya yung first car sa'yo, scan mo na ulit kung may pedestrian. Okay? Kapag walang pedestrian, after niya na mag-pass, proceed na tayo. So, nag-a-advance ka na ng check. Okay? Ano ba tina-check mo? Possible na yung car is tatawid dito, ay yung pedestrian tatawid dito, di ba?
Yung ta yeah, yeah.
Yun ang hinahabol natin. Pero usually naman, uh, wala naman yan eh. Mm, kasi, hindi naman ito ihinto.
Pero kapag dito, kapag nag-advance ka na, kahit hindi ka na mag-gas.
Uh, pag nag-advance ka, hindi ako nagagas.
Usually.
Usually, pag nag-advance ako, uh, kasi pag nag-gas ka, mabilis yung punta mo.
Personally, ikaw. Or, oo.
Kasi dinadahan-dahan mo lang hanggang masilip mo eh.
So, okay. Gets, gets, gets.
Pero wag kayong pahinto, hinto, hinto.
Mhm.
Hanggat pag nakita mo na, doon ka lang huminto.
Okay.
Okay? Kapag di mo pa nakikita, huwag kang huminto. Kasi no use na huminto ka, hindi mo pa nakikita eh. So, para mas makita mo siya, mag-lean forward ka, dikit mo yung, yung mukha mo rito sa manobela. Para mas makita mo siya, at the same time, hindi lumalagpas yung bumper mo sa harap.
Okay.
Yeah, kasi kung nakaganyan ka lang, tapos siya titingin dito, hindi mo siya agad makikita, nakalabas na yung car mo. Diba? Mas maganda kung mag-lean ka.
Yeah.
Okay? So, once na makita mong clear, proceed na tayo.